<clears throat> So yan. Hindi yan patay. Tulog lang yan. Ayan. So dito yung may sakit. Kasi sobrang daming langaw. Yun, nandito sila. Hindi ko alam kung bakit. And first time ko mag-alaga ng broiler ay yung 45 days na manok. Ayan o, makikita nyo. Daming langaw. Pero doon sa loob, hindi naman nilalangaw. Sa labas lang. So good. Ngayon, nilulutas ko yan. Dito tayo. Kasi doon sa pinanggalingan nila, ang kinakain at iniinom ay, ang iniinom nila ay sugar. Tapos ngayon, ang kinakain is Integra 1K. Noon, yung nag-Integra 1K ako, yung unang nagmanukan ako, yung unang tatlo, yung nandun pa sa bahay namin sa taas. Ayan o. Yung nag 1K ako, talagang nilalangaw sila. Tapos ngayon, hindi ko alam kung ganito ba talaga ang broiler or may mali sa ginagawa ko. Kasi noon is marami kaming manok, mas marami pa dito, heritage. Pero never na never kaming nilangaw. As in never. Never kaming nilangaw. Pero ngayon, nilalangaw kami. So ito yung nilulutas ko ngayon. So nagre-research ako kung ano-ano. And hopefully, sana ma-fix ko yung problema.
So, yan naman. Aircon to na box. Binili namin aircon. Ayan. Hindi sila nilalangaw sa loob. Yung loob niyan is ipa. So, pagtapos nila dyan, after 14 days, doon naman sila. Ayan, doon. Ayan. Kabibo, ang daming langaw. Hindi ko alam kung paano lutasin. Pero, kaya ka nga nag-farming eh. Para lutasin ng problema.
Sino ko? Babalik na tayo.
Sobrang langaw. Ano pa din.
Hindi naman na ganun kadumi. Konting linis lang.
Hindi ko alam kung maulan or sa kanila talaga. Tingnan natin. So, yan.
Hindi pwedeng walang ambag ah.
Ito na sila sa kanilang magiging kulungan. Yung nandun kasi sila sa kabila. Malangaw. Sobrang langaw. Hindi ko alam kung paano lutasin. Ngayon, eto. Suggest ni mama, yan. So, sinunod ko. So far, may mga mangilan-ngilan na langaw. Pero bukas pa malalaman.
Anuhin mo ha, kalbasin mo yung langaw. Bugawin mo. Ayan Ron, oh. Nakakapasok sa net. Kung gusto mo pa ng covered yan, Ron, lagyan natin ng box sa paligid para yung ibabaw lang ang...
Hindi kailangan may ventilation sila mo kasi yung tae nila.
Oo nga eh, yung fumes nun. Di, ang gawin natin,
Mismong tae kasi nila yung problema eh.
Ron, parang meron sa loob ah. Basta pag may nakita kang langaw, palbasin mo. Mabubugaw mo naman yun.
So, yan. Ika 6 days nila ngayon. Ang nagiging problema namin is langaw. So, yung ipot nila, may something talaga. So, hindi sila katulad ng heritage. And dahil sa langaw, nagkaroon sila ng sakit. Nasakto pa na tag-ulan. So, mas malangaw. So, pag nalutas namin yung langaw, tas tag-ulan, 45 days, goods. Alam na namin. Alam nyo na rin. No? So, yan. Ipa yan lahat. Ayun. Ka 6 days nila.
You said goodbye, my whole world shined. Hey, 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 it's a beautiful day, and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying.